Minsan ay kahit pagod ka ay kailangan mong ilabas ang iyong pamilya. Kaya naman ay dali-dali kami umalis dito sa bahay dahil meron kaming pupuntahan na importanteng mahalaga na ikay i-enjoy nila. Kaya naman sa mga nanonood ngayon ay sumama na kayo sa aming biyahe. Magandang hapon mga kabarangay. Ngayong araw nga pala ay kasama ko ang aking pamilya dahil pupunta kami ngayon sa birthday. Birthday kasi ni Mama L B, ang mama ni Bogo. Kaya tara, samahan nyo kami sa resort ni Luisito. Medyo malapit lang naman dito yon sa amin. First time din kasi ng mga bata na pumunta sa resort na yan. Kaya kasama ko sila para makapag-swimming naman. Total ay wala naman silang pasok ngayon. Nakakatuwa lang isipin dahil dapat nung araw na yan ay lalabas kami. Pero inaya nga kami ni pare na birthday daw ni Mama L B. Kaya naman medyo nakatipid-tipid naman ako dahil ang mga bata ay nag-aaya sa S M. Field trip kasi ni Jaren ngayon pero hindi ko siya pinasama. Ayaw din naman kasi niya sumama. Kaya lang ay nanghihinayang siya sa plus five ng grades niya. Medyo kasi may pagkamahal ang field trip. Kaya sabi ko sa kanya ay napuntahan nyo naman niyo. Kaya naman nag-aaya ito sa S M. Kaya naman mga ilan sandali lang ay nandito na kami sa resort ni Luisito. Nakapagtataka lang ay wala namang ganong tao. Baka ako kami pa ang nauna dahil sarado pa ang gate na ito. Kaya nga pagbukas ni Kuya Ray ay napakaganda pala ng ayos. Kaya naman sinalubong na kami dito ni pare. Parating na kasi si Mama L B. Nagtataka siguro kayo kung bakit konti lang ang tao. Pamilya lang kasi ni Mama L B ang mga in-invite nila. Diyan nga ay kami pala. Yung iba ay gabi na dumating. Alanganing araw kasi yan. Eh yung iba ay meron pang mga trabaho. Ang dami ding handa ni Mama L B. Merong silang kanin, pansit at chapsuy. Mga iba-iba pang mga pirito. Sa kabila naman ay merong menudo, lengua at may lechon na masarap. Kaya naman mga ilang minuto lang ay dumating na agad si Mama L B. Kinantahan agad namin ito at nilabas na ang cake. Tuwang-tuwa si Mama L B dyan kahit konti lang kami. Dito nga ay nag-ala, papadukot na rin si pare. Nadala kasi siya sa aking mga kwento.
Lahat ay nararanasan ng ganitong kaarawan. Lalo pag ika'y tinamaan ng kamalasan.
<laughs> Nakakatuwa lang talaga dahil si pare ay nadadala na rin sa kwento ni Papa Dukot. <laughs>
Happy birthday, happy birthday, happy Birthday to you. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay!
Blow the candle and make a wish. Make a wish. Yan na. Teka muna, wish muna. Sana makasandaan dito.
Ano, matay na si Bayo?
Yay!
Nagulat lang ako sa sinabi ni Luisito, ang wish daw ni Mama L B ay sana matay na daw si Bayaw. <laughs> Kaya naman tumawa kami dyan. Loko-loko talaga tong si Luisito na ito. Magaling talaga kasing mang-inis dyan si Luisito. Pero talagang sanay na si Bayaw na binubuli siya. Kaya naman mga ilang minuto ay lumabas muna ako para tignan ang paligid. Ang paligid ni Luisito, ang resort niya ay napakaganda. Ito ang parking at C R. Sa kabila naman ng side ay ito ang garden. Maganda tong area na to dahil habang nakaupo ka ay makikita mo ang mga bata na nagsiswimming. Sa gilid naman ay merong dirty kitchen na pwede mong tambayan din habang kumakain ay pwede mong bantayan ang mga bata. Tinuro pa nga ako dito ni Luisito at umakyat daw kami. Ayan. Pag-akyat ay sa mga hagdanan ay mapapansin mo ay meron mga carpet. Tatlong bata na kasi ang napilayan at nabukulan. Meron din tatlong matandang napilayan. Kaya naman active agad si Luisito at bumili daw agad siya ng carpet. Talaga naman hinintay pa ni Luisito na merong masaktan bago niya maisip ang mga bagay na yan. Pero habang nasa taas ka mga kabarangay ay pwede kayong tumingin na ng mga batang naliligo sa baba. Ito ang unang kwarto. Sobrang luwag pala ng kwarto na to. Double deck ang nakalagay dito. Nandito pa nga si Besang dahil namamahinga. Sobrang lamig kasi sa loob. Ang ganda nga lang dito ay sobrang laki. Isang kwarto pa lang ay pwede na sa mga barkada at pamilya. Dito nga ay tinignan ko pa yung banyo. Sobrang ganda ng banyo. Yung bowl pa lang ay yayamanin. Dito naman sa paliguan ay sobrang ganda rin. Medyo pa-fresh talaga ito dahil mga bagong gawa pa. Kaya naman sinabi ko kay Luisito ay balang araw ay sana ay makapag-rent kami dito. Sobrang ganda kasi dito mag-staycation lalo na sa mga pamilya. Kaya naman lumipat din kami sa kabila. Dalawang kwartong malaki kasi ito. Kaya lumabas kami dahil pupunta naman kami dito sa kabilang kwarto. Halos same naman ang double deck. Ganon din naman ang C R nito.
Kaya kayo mga kaibigan, kung gusto nyong mag-rent dito ay kausapin nyo lang si Luisito. Sigurado naman ay bibigyan kayo ng malaking discount niya. Mabait naman kausap si Luisito. Kaya naman sa mag-i-inquire dyan ay alam nyo na ang gagawin. Kaya hanggang sa muli mga kaibigan ay dito na lang ang aking kwento. Kwento na walang kwenta. Kaya sana naman ay kahit ganon ay suportahan nyo pa rin si Kileng T V. <laughs> Diyan nga ay nagtitipon-sipon sila. At bumaba na rin ako. At sa baba pala mga kaibigan ay meron pa isang kuwarto. Maganda ito sa mga matatanda para hindi na rin sila umakyat dahil meron na rin itong C R sa baba. At ito na nga ang dirty kitchen. Dirty kitchen na malapit din sa pool, na kahit nagluluto ka ay mababantayan nyo pa rin ang mga chikiting nyo. Kaya hanggang dito na lang ang aking video mga kaibigan. Hanggang sa muli ay sana ay suportahan nyo si Papa Dukot.